Ayan, dagat. Ayan. Ano? Masulod ko diri. Sale. Pasayan shrimps. Ayan. 250. Oh, shrimps, oh. Pasok tayo dito, pasok. Punong ng mga shrimps. Ay, shrimps. Ayan. Diin may baligya nga shrimp dito sa sulod? Naay baligya nga shrimp doon? Ay. Dito gid sa sulod. So, pwede na diri ka, ano? Ay, dyan sa purok. O, sige, maadto ta dito sa sulod kay doon ang baligya sang shrimp. Ayan. Mauligan ang ano, oh. Ang fish, ang ano, ang ano ng mga shrimp, oh, lapad, oh. Oh, lapad, oh. Ayan. So, punta tayo doon, doon, doon. Ayan. Uy. Ha? Oh. Lapad ang punong sang shrimp, oh. Oh. Ay. Ano gid siya? Ay, buhi kita na nga.
Ay, depende pala sa selling.
May isa pa dito.
Di ba barato lang 250?
Pero pag malaki yan, ano ka, ano na? Ganito ka sa tsinelas ko?
<laughs> Grabe, guys, ang nami. Oo. Para sa ano tana day, ah? Ara pa, oh. Ngaa nga may amo sina, oh. Oo, di ba? Para nga ang tubig mag-ano. Ara daw, di makina, oh. Yeah. Di ba? Wow. Ang galing. <laughs> Ayan, oh. Galing talaga. Oh. Di ba? Oh. Ayan, oh, nagakuha siya, oh. Uy. Ayan, <laughs> ayan, oh.
Oh. Gapanguha siya. Oh, ang galing. <laughs> Oh. Diba? Oh. Ayan, oh, ang dami nilang nabili. Ayan. Oh, di ba? Ala, guys, na-enjoy ko diri. Oh, diri lang ni sa, ano, sa Melbook. Melbook. Ayan. Oh. <laughs> Ang galing. Oh. Oh, dagat. <laughs> Ay. Guys, enjoy life. Ayan, nandito naman kami ngayon sa dagat. <laughs> Oh, di ba? Ayan. Oh, dagat. Diri kami nag-stay <laughs> overnight. Ayan. Hello, everyone. Uy. Yes, say hello. <laughs> Ayan. Oh, dito na kami ngayon, oh. Dito kami nag-overnight. Oh, luto-luto. <laughs> Luto-luto ng makain. Ayan. Oh, di ba? Oh, ang ganda ng ano dito lugar. Dito lang yan sa Melbook. Kamong duwa, oh. <laughs> Bonsai plant. Oh, yan, oh. Oh, di ba? Ay. Nami to. Amo ni sa munisipyo sa ano siya man? Palimbang. Palimbang. Nami, no?
Ano,
Green Palace. Wow.
Sa may kwan, dalan na, sa may kasak.
Doon Nami salamin.
Sa salamin na ito. Amo gani. Di ba, iya, ginatrador na kuno.
Nami pa, hindi makita mo nga may ano pa.
Oo. Doon mo dyan, halimbawa.
Hindi, mabalik na lang ta sa GenSan, oy. Maganda yung dalan ya.
Oh, di ba? Ito lang sakyanan.
Ano sila gagi?
Oh.
Di, oh, tabla. Wow. Oh, tabla ang dami na yun. Dami view. Hindi mo kita niyo, taas kita man.
Dalo lang to isang duyan nga kuno eh. Dito sa may
bahay. Okay, abot na.
Lalo pa man dyan.
Ning
Yum, yum.
Sarap. Ah, ang galing ng merienda ni Matmat. <laughs> Ay, nalang. Kita dyan. <laughs> Aba, bro. <laughs> Okay. Uy. Wow. Hala,
Sige. Oh. <laughs> Okay.
Ito. Geng. Geng.